Ayun.
Hello mga kanoo. <laughs> Magandang umaga. Ngayon mangunguha tayo ng balanghoy. <laughs> Kamoteng kahoy. Let's go.
Mga kamote, mga kamote.
Dito, dali. Tara mga kakamote.
Dede! Go na.
Ayan po yung aming kubukiran.
Nangunguha na agad si Papa Guy. Tara na mga kanoo. Di ba kasama ko? Ayan, si Bunso. Bunso nila ng asawa ko. Ito, kilala niyo na yung isang kanoo.
Wala, maliit na ko eh.
Maliit yun noon ito. Andali, dito tayo dadaan sa kabilang side.
Ay, ba? Ay, oo.
Help me.
Dalawa pa.
Jump, jump.
Yung kamote.
Oh. Mami, oh. Mami.
Dalawang legs.
Ayan, ito tayo. Ayan, for the...
For the goal. Ay, hindi pala atin yung dalawa. Hindi ba ito yung kinakain din yung talbos? Ha? Diba?
<laughs>
Ay!
Ay, wow! Nice.
Big. Yummy.
Yung legs ni Mami.
Thank you for this art! Napakalaki oh.
Parang ano pala, dede na ano, no? <laughs>
Pwede ng ano ba?
Ito oh.
Ugatan.
Ito pa.
<laughs> Ugatan.
Ow!
Ito pa.
Laki yan.
Ay, hindi mahirapan si Mami.
<laughs>
Post. Dati, yeah.
Ay, yoyo.
Di ba, tumibag na gano'n. Tapos, eto yung tinanim.
Tumiwa.
Eto na ngayon, may bunga na siya. <laughs>
Ugata pa.
Ugat na malaki. Ay, lingin kayo. Kaya, pa makisali-sali.
Ay, isang kuya namin.
Hindi yan anak, lupa lang yan.
Ang gwapo naman itong magkakamote na to.
Lagi na na-exposure yan.
Ang gwapo na magkakamote, oo.
<laughs> Lagi may exposure. Go na!
Mi!
Ah, tara na.
Miko!
Wow, video kita. Yan, mga bata nagbubuhat ng kamote. Angel, dito!
Nakabigat naman ng dala ni Yoyo.
Angel, dito! Anak, dito!
Teka lang.
<laughs> Kamote.
Go.
Hindi, malambot pa lang to.
Ang sarap matigas na.
Yung iba mas sasabihin matigas. <laughs>
<laughs>
We. Ay, ano naman to? Matatanggal na yung ano? Tawag yan?
Ugat na.
<laughs> Time lapse.
Sige nga, gawin mo ayo.
Naka-time lapse.
Talim naman kasi yata ng kutsilyo mo eh.
Mas mauna pa ka na to eh. Mapuputol to kaysa dito sa kamoteng kahoy. Yes! Ang tamang pag ano, babalat.
Stress.
Yan. Wow, na all.
Ayun nga pa, ano.
Pag ganyan pala. Mali yung akin pag diretsong ganun eh.
Oo. Mas madali mo na siyang maano.
Sample, sample.
Ganyan kami magbalat eh.
Kailangan tanggalin yung mga bungot.
Dire-diretso na siya.
Ay, ang galing. Ay, wow. Parang may na-imagine ako.
Ano?
Parang may na-imagine ako.
Iba na yan ah.
Iba yung na-imagine ko dyan ah.
Madalas nabulok yung mga unang ganyan.
Yo! Not!
Wow.
Not! Malaglag!
Parang nagbabalat lang ng ano.
Parang nagbabalat na ang suman.
So, mamuli.
Suman. Tapos parang, ano siya?
Ganyan lang siya.
Yeah. <laughs> Sobrang liit.
Ah! Jutes?
Pero sa panlaga, ganyan lang masarap.
Kawawa naman, Jutes. Oh, ganda ng, oh. Ang ganda, kamukha ko.
Oh.
Feeling. Yung ganito pa lang di na ma-perfect.
Ano, kaya to de.
Kaya pa ba?
Madumi kamay mo sila po.
Ay!
Gigil na gigil na. Eh.
Woo. Yan. Ay! Oh.
Ah.
Yeah, guys, ganito lang mag-linis. So, bye! See you on my next vlog.
<laughs> Ito, oh, gwapo. Hi! Hi ka daw. Hi na, hi!
Ayan, hihiwain na natin tong ating kamote na ating iluluto for today's vlog. Yan. So, ito nga, ganito lang ang paghiwa niya kasi lalagyan na natin siya ng gata habang pinapalambot.
Lagyan mo tubig yan. Meron?
Lagyan ng tubig yan. Ah.
O, dali mo na dito.
Ito naman siya naman yung gagawa doon sa lulutuan. Si ating kanoong Clarence. So, ayan. Watch me and learn how to gayat. Ha? Ano daw? Charis. Ayan. Na namin napakita guys, pero ayan, ilagay na namin yung pangalawang gata, piga ng gata. Tapos yung mga kamote, tsaka kalahating asukal. Ayan, nilagay na namin dyan lahat. Tapos, papakuluan na namin doon. As you can see, makulimlim, umaambon-ambon na naman ang pangalawa naming pagluto dito. At yung natira guys, ay aming ilalagay sa sawsaw namin sa bagoong may kalamansi at sili. Yan mga kanoo. Wait lang natin yung pinaapoy. Siya guys, pagkukuluin na lang natin sa isang malinis na Na kaldero na kailangang isisin mamaya. Habang kami nagwi-waiting sa paglambot na to mga kano. Yan kami, tambay lang kami dito. Haggard kasi nag-firing kami. Ayan, dito lang oh. Tinakpan namin kasi hinahangin. Update guys, update, update. Charan! Kumukulo-kulo na. Haluin natin. Ayan, hinalo na po ng ating kanuong. Kailangan po kasi lumambot to. Malambot na malambot. Yung lambot ng puso mo sa kanya. Charis! Takpan natin ulit. Dadagdagan natin yan siya nga ng water mamaya. Okay guys, see you.
Ito, sa'yo to ah.
Guys, ganito na itsura niya at ilalagyan na po natin siya ng gata. Ayan. Isay, dahan-dahan.
Ang kakang gata.
Oops. Ayan. Kakanggata. Yan. Ang sarap tignan. So yummy. Papatuyuan na lang natin to guys. So, meron tayong bisita dito. Ang asawa ni Pipe. Yan, hi. Pipe din po siya, guys. Ito yung anak niya. Yan. Yan, yung baby niya. Nagbisita sila dito. Yung asawa niya is barkada ni Maverick. Yan. Siya. Inabutan na kayo ng very hapon. Ayan na yung araw, oh. Yan. Very hapon na. So, ito na yung ating, ano, niluto. Ayan, so magbibigay na tayo ng ating mga, sa ating mga tito, tita.
Kanina to, maliit na to.
Kasi naluto na siya. Tito, tita, mama, papa, mga kapatid.
Ito.
Pero in short, kapamilya talaga.
Wala si Mika sa'yo.
Mga kamag-anak talaga yon. Ang dami pa sinabi, ano? So ano na guys, halina kayo. Magano na tayo. Sumandok na tayo. At naluto na yung ating lulutuin. At ako'y pawis na pawis na ah. Nakalimutan niya mainit. Eto na siya guys. Ito na yung ating kamote.
Ay, sarap pala.
Alam, ang sarap tigman, oh.
Parang bilog-bilog.
Bibigyan namin yung aming mga tito, tita, mama at papa.
Isay, wala ka ba doon baon?
<laughs> In short ka mag-anak. <laughs> Apakadami pa sinasabi, ano?
Ayun na.
Okay na yan, oh.
Sarap, laway kayo.
<laughs> Boom, laway.
<laughs> Say, lagay mo doon, Tisay.
<laughs> Ako na, ako na. Yan guys, maghahatid na tayo ng ating mga ginataang kamoteng kahoy. Ang ating mga rasyon. Ha, rasyon?
Merienda sa mga.
Sa kanila din to eh. Niluto lang namin. <laughs> So guys, let's go! Ihatid na natin to.
Salamat.
<laughs> Nanay Nea!
Ay, ba't ganyan yung buhok? Naka-vlog pa naman to. Oh.
Thank you.
Ayan, mainit! O, kaway mo na.
Salamat.
<laughs> Sobrang mabenta. Ito na lang yung natira sa aming rasyon.
Dalawang takal na lang.
Dalawang takal na lang to. So happy kasi ito na lang. Ayan, tikman na natin ang ating niluluto, guys. Muntikan ko na kayo makalimutan <laughs> dyan. Nagbihis na ako ng damit kasi sobrang init. So, ayan. Halina kayo mga kanoo. Tikman na natin to.
Umiyak na.
Masarap. Makunat yung laman. And masarap yung gata. And tama lang yung tamis, hindi masyadong tamis. And sobrang Lutong-luto, sabi ni Kanoong Clarence.
Lutong-luto.
Ayan. So guys, ano? See you ulit sa aming susunod na video. Salamat mga kanoo. Thank you for watching mga kanoo. <laughs> Goodbye! <laughs> Bye mga kanoo.